So what's up mga idol? Andito ako sa garden ng kapatid ko. Na ganun. Ayan. Garden niya. Ah, punta natin sa madadaan. But ahas, tabi na lang ha. Okay. Ere. Ayun, may langka pa. Ayun. Gugulayin natin yan. Ano? Ang ka... Ah. Ayun. Namumunga na pala yung ano niya. Oh. Sitaw niya. Ah? Ay, sitaw. Naanan ng baha. Di na nakatayo. Ano? Dito na sa lupa. Gumapang na. Ayun, nagtanim rin siya ng saging. Saging. Malamig. Oo. Tara, idol, naligo tayo. Naligo tayo.